May taong nakadapa. Kaya naman nakadapa. Ikaw naman. Namumulot ng palaka. Ikaw naman. Palakang may buntot. Ikaw naman. Ngipin ay nakalusot. Ikaw naman. Palakang may buntot. Ikaw naman. Sa silong ni kaka. Ikaw naman. May taong nakadapa. Ikaw naman. Kaya naman nakadapa. Ikaw naman. Naninilip ng palaka. Ikaw naman. Ikaw naman. Uy, sa silong ni kaka. Ikaw naman. May taong nakadapa. Huwag mo ginapirat-pirat ba? Kaya naman nakadapa. Ikaw naman. Naninilip ng palaka. Ikaw naman. Palakang may buntot. Ikaw naman. Ikaw naman. Ngipin ay nakabuntot. Ikaw naman. Ayaw mo na? Sa silong ni kaka. Ikaw naman. Bilis na. Sa silong ni kaka. Ikaw naman. Sige na.